Magandang madaling araw po sa inyo lahat. Joel Supremo T V. At ngayon, nandito tayo ngayon, naka-duty sa trabaho natin. Eh ngayon, mapapansin nyo mga utol, ah, ano, tahimik. Ngayon yung machine room namin ngayon, tahimik. Kasi nagkaroon ng problema kanina. Natutulog ako, tumawag sa akin yung kasama ko na pumutok daw yung aming circuit breaker dito sa cooling tower. Ah, ngayon nga pala eh, mag-alas tres na ng madaling araw. Yan, alas tres ng madaling araw. Mag-alas tres. Yan, madilim. Yan. Eh, nangyari kasi kanina, pumutok daw yung aming ano, ah, tawag dito, yung aming cooling tower, yung wire. Ngayon, pinalitan namin yung breaker. Ito. Yan yung bagong breaker ng cooling tower. Magnetic starter. Saka terminal block. Yan, mga bago. Ito yung mga pinagpalitan kanina. Yan. Yan. Ano, pumutok yung magnetic starter namin. Saka yung circuit breaker, ayaw nang ano, ayaw nang ma-off. Wala na. Naka-trip off na siya, ayaw nang bumalik. Yan. Ay, mga gamit namin kanina. Kaya sa ngayon, ano tayo, naka, naka-stop operation. <clears throat> Okay na sana. Naka-stop operation. Nung ni-repair namin ito, yung breaker, eh okay na, umaandar na yung cooling tower namin. Eh nagtaka ako, biglang nagti-trip off yung aming brine agitator. Ito. Yan, yan yung brine agitator. Nagti-trip off siya. Itong kulay puti sa gilid, itong puti sa gilid na to, pag pinindot, pag inangat namin ito, pina, uh, in-energize, at pinindot yung push button dito sa likod. Yan. Yan, brine agitator. Ngayon naka-off yan. Bumabaon itong kulay puti. Ito.
Yan, yung nasa gilid na yan. Kasi once na bumaon yan, na umaandar, ibig sabihin, nagha-high ampere siya or overload. Kaya kailangan sa operation lahat yan nakalabas, yung kulay puti na yan sa gilid. Kaso ito, pinaandar ko kanina, pinaandar namin, okay. Mga ilang minuto, bumabaon siyang kusa at namamatay yung motor. Ibig sabihin, overload yung aming motor. Yung pala, yung isang linya ng motor na yon, nalusaw kasi noon pala ay napansin ng mga tao namin sa baba na nag-i-spark daw yun, nag-i-spark. Yung pag-spark noon, siyempre sa tagal, pag nag-spark kasi yan, ang tendency, yung tanso niya mismo sa loob, unti-unting nalulusaw. Ibig sabihin, nagso-short circuit siya. Hanggang sa maputol, mag-single phase, kasi naka three phase ang mga motor, three phase motor. Magsi-single phase yun, doon magsisimula mag-high ampere. Mag-high ampere siya hanggang sa mag-strip off. Kung hindi maagapan, sunog. Ipapakita ko sa inyo yung motor na nag-single phase kanina na agitator, na amoy. Umamoy siya, umamoy. Ibig sabihin, sunog ang winding niya sa loob. Ipapakita ko sa inyo mga kapatid. Yan, ito mga kapatid. Ito yung uh, brine agitator. Ito yung motor na nasunog. Yan. Ito. Yan yung motor na nasunog. Tapos, wala na. Nag-trip off siya. Pero ito yung wire na sinasabi ko na dinugtong ko uli. Kasi nga, putol. Na nag-spark noon. Sa tagal, nalulusaw yung contact. Yung nalulusaw yung tanso sa loob. Ayan. Ngayon, nung na-splice ko siya, umugong na lang nung pag-start, umugong. Ibig sabihin, pag umugong ang motor na to, sigurado, sunog ang winding. Eh, sa Monday pa, darating yung isang motor namin. Kaya, stop operation kami. At itong mga belt, oh yan, oh, yung belt namin, oh, bitak-bitak na pala. Yan, biyak na, biyak.
Yan, ito yung ano, ito yung ito yung may sunog. Yan yung sira. Sunog na yung winding niya sa loob. Kaya replacement yan, replacement. Ngayon darating yung motor sa Lunes pa. Eh ano pala ngayon, Linggo. Linggo na madaling araw, bukas pa. Kaya pansamantala, ginamitan muna namin ng submersible pump itong brine, itong brine tank para ang tubig niya nagsisirculate. Kasi hindi pwedeng, hindi pwedeng steady ang tubig. Kailangan nagsisirculate kahit papano. Kasi pag wala yan, hindi nag-circulate ang tubig, lahat ng mga takip na yan, maglulutangan yan. Maglulutangan. Pero may mga yelo pa yan. Nakita nyo, mausok. Kung yung nakita nyo, medyo malabo yung paligid. Ano yan? Yung lamig, maangat. Kasi hindi umaandar yung aming compressor, yung makina. Kaya aangat yung mga lamig niyan. Yan. Yun mga utol, ah, mga kapatid, pinakita ko sa inyo yung motor na nasunog sa brine agitator kasi malaking ano yun eh, isa sa uh, malaking bagay yun. Hindi kasi kami pwedeng magpaandar ng makina na wala yung agitator dun sa baba. Kailangan umaandar yun. Kaso, nasunog siya dahil nag-single phase ang kuryente niya. Kaya no choice, stop operation kami. Ngayon, stop operation kami hanggang Monday. Kaya ito, ano lang muna, relax relax lang muna habang inaantay namin yung in-order ng amo namin na seven point five horsepower na motor. Yan, dito yung ano, yung cooling tower na nirepair namin kanina ng kasama ko nung tanghali. Eh, pagkagising ko nga kanina ng tanghali, wala pa sa wisyo. Pagigising lang, ayun, biglang tawag yung kasama ko, emergency. Kaya pumunta kami. Yan, yan yung cooling tower. Nandun sa ibabaw yung motor niya, nasa ibabaw. Nandun sa ibabaw. Okay na yan.
Yun na lang ang, ang naging problema na lang namin, yung agitator sumabay. Kasi sa ganyan, eh, dumarating talaga yung time na hindi mo inaasahan, sabay-sabay na maano, na nagkakaproblema. Pati nga internet namin nasira. Yung splitter kasi sa lakas ng kulog, ang tindi ng kulog at kidlat kanina nung umaga hanggang tanghali. Grabe. Kaya pag, pag kulog kidlat kanina, lalakas eh. Ah, pinasukan ng high voltage yung splitter ng wifi namin, kaya ngayon wala kaming net. Kaya yung mga tao rito, mga naka-data lang muna. Hindi rin ako nakapag-L S kaninang hapon dahil hindi ako nakapag-livestream dahil nga nandito ako sa planta. Dito kami ng tatay ko. Kasi yung tatay ko yung technician dyan. Eh, hindi naman makapag-wifi. Ah, hindi naman makapag-live dahil wala kaming net. Saka, karoon ng problema. Kaya busy tayo kanina. Yun. Alas tres singko na, na madaling araw. Alas tres singko. Kaya kahit naka-stop operation tayo, tuloy pa rin yung duty natin. Kaya kailangan kasi meron lagi naiiwang operator dito sa planta, operation man o hindi. Okay mga kapatid, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna tayo sa ating video. Uh, please subscribe Joel Supremo T V. Paki-hit din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating upload. At maraming maraming salamat sa mga suporta nyo, mga kapatid. Muli, magkita-kita tayo sa susunod na vlog natin. At try natin na i-vlog yung repair namin dito sa next day para mapakita ko sa inyo yung motor na ipa-, ipapalit namin. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid. Joel Supremo T V, nagpapaalam muna. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.